Game number five at nag-iingay na ang M P L Arena. Magkabilang start para sa dalawang junglers natin. Matagal nang naglalaban ang dalawang ito.
Gustong magkaroon uh, ng level four ni Escalera kaso pinok agad siya ni Yue. Well done from Blacklist. Pati dinayan agad nila yung Grock. Low agad yung Grock. Oh.
Oo, nandun agad. Ito makikita natin na Blacklist International, unang nga pupwesto doon. And uh, si Escalera nga ay uh, wala pa nga level four. So ito na yung sinasabi natin na isang prowess din ng Grock na pwede nga mangharang anytime at makapag-reset. So ito na yata ang pinakamatagal na turtle objective na makikita natin sa umpisa pala ng laban dahil napaka-importante nga ng uh, tempo ngayon. And uh, look at that, in an instant Guardians pare, hindi nga lang mare-reset. Halos walang buhay dito si Edward. Meron pa dito nga Nether Realm pang counter, pero meron din paggamit dito si Super Prince gamit ang kanyang Valentina na I M Q. So ngayon, mapapa-push back naman and Sensui will still secure the turtle.
Uy!
Si Ryzen mamamatay pa nga. First blood ngayon para kay Renny J.
How?
Na heavy spin na siya, pero yung kaduluduluhan ng Appraiser's Wrath ang nakakuha ng turtle na yon.
Grabe.
Hindi na basta-basta instincts yun. Meron ka na ring konting swerte sa dugo.
Oo. I would say, credit natin, yun, nilagay naman nila yung, pwest, yung sarili nila sa pwesto na pwede maging swerte as Escalera gets out. So, ang ginawa ng Blacklist, minake sure nila na sa kanila yung aggro nung uh, turtle. So, hinatak nila kung papansinin natin. So, ibig sabihin, paggamit ng ipit, hindi mo pwedeng itodo uh, na tulak yung mga kalaban mo kasi marireset yung uh, turtle. At the same time, yung pwesto ni Sensui is meron pa rin siyang fighting chance dun sa may retry. So, uh, Blacklist International, they put themselves in a spot where kaya nila pumalag kahit may heavy spin.
And wow, uh, dito natin makikita no, yung formation na meron ng Blacklist International.
Mm-hmm.
Isa sa mga underrated na abilidad na meron ng Blacklist, yung uh, kaya nilang pumorma inside the objective na gusto nilang kunin.
Oo. Right.
At uh, nakakalamang na rin si Oheb ng bahagya. Nangangalahati na pala yung platings doon.
Oo.
Oo, ka- kanina hindi din sila naiikutan. So ibig sabihin, alam niya din yung strength ng isang uh, Bruno pagdating doon sa may early game. So uh, kaya ngayon makikita natin trajectory ng movement ng ating dalawang kumpanan is gonna be on the top lane.
Oo.
So meron dito taunt against Escalera. So uh, parang gustong kuhanin is yung outer turret energy shield. So objective lang talaga at maingat pa rin ang ating dalawang teams.
Mm-hmm. In fact, itong si uh, Oheb, nakakuha agad siya kagad ng Haas Claws niya nung right after ng first turtle fight, which probably mga three minutes thirty. So sobrang bilis. At meron siyang uh, advantage ngayon over, over Nets na parang six hundred gold. So it means na sobrang nahahanap ng Blacklist yung win condition nila. Oheb is one level ahead of Nets this time. And surely magta-translate yan sa more gold.
Yeah, and uh, with the power spike as well ng isang Bruno, isa yun sa mga kailangan nating abangan dahil Hindi nagsastand pa rin naman ang statement na si Bruno ay isa sa mga pinakamasakit na marksman, mas lalo na kung maagang maka-item.
Oo.
At ngayon, Ryzen sisimulan ang turtle na ito.
Oh.
Nakita na Oh, nakita natin kanina na si Sensui makakuha.
Lamang si Sensui ah.
Ginamit din dito Circling Eagle and Super Prince. Uh, gagayahin dito ang Matilda. Ginamit na rin ng Wild Charge, Flicker out. Pero sino nga ba makakakuha dito ng Turtle? It's gonna be Sensui again.
Oh!
Tapos yung heavy spin, ginamit na rin. Dediretso pa nga dito sa may purple buff. At dire-diretso lang ang Blacklist International. Even yung minion wave dito sa may middle lane, makiklear na rin.
That is a statement coming in from Sensui. Instincts lahat na. Siya pa rin yung naka-retri, men. Chin- Chinachani na siya doon sa pader.
Iba.
Minamasahe na siya pero siya pa rin yung naka-retri.
Oo. First turtle, sabihin natin, okay, sige, na, may konting luck factor, maganda yung pwesto nila, surely. Pero dalawang beses niyang gamitin na uh, agawan si Ryzen, especially naka-heavy spin siya. Like you say, Sensui Instincts is real. And uh, ang ganda kasi ng item, di ba? Ang, ang key para manalo ka ng duelo against the Akai kahit nakaipit ka na is make sure na may tough boots ka. And available yun kay Sensui. Meron siyang mga small windows to get the retribution at nanalo siya versus Ryzen.
Mid lane ngayon ang punteriya ng Blacklist International. Looking at the player gold, may halos isang libo ng kalamangan dito si, uh, lagpas pa nga ng isang libo ang kalamangan
Grabe.
Ang bilis.
ni Oheb. This is uh, not looking good for ONIC.
Kaya ang daming uh, akong reservations to sa carry pick ng ONIC. Makes sense versus Fredrinn, pero overall, mahirapan siya. Ang dami. Talo siya sa lane for sure. Sa Bruno, sa range pa lang. And then when, the, when there's that access to the Faramis, mamaya sa team fights, mahihirapan din yung carry.
Oo, meron pa nga, ano, Berserker's Fury.
Aray!
Ay, na yung Berserker's Fury, sinasabi natin, yung supposedly na pag-zone out na wild charge, ginagamit na dito against Escalera.
Aray!
Nararamdaman mo na yung mecha legs.
Oo.
Oo.
Yung passive nung uh, Bruno, parang kung nga pang kaliwa yung laging pansipa niya, imbalance na yung itsura dahil yung muscles batak na.
Oo, ang sakit ng uh, banat ng Bruno, mas lalo na pag full stack, no, as you said. And uh, Escalera naghahanap ng anggulo. Wild Charge, is it available?
Igo-go ba nga nila dito? Pero marang mababaliktad pa nga yata kasi ginamit na yung Circling Eagle. Medyo makunat ang Grock. Ang makakasalubong ni Riz Hoeb, ginamit na agad yung Netherrealm para maging safe at hindi na magkaroon ng chance ang ONIC dito na mag-counter-engage against them.
Imaginein mo yung mga main tank ng ONIC Philippines ay natutunaw sa kamay ni Oheb. Ay, ano, ano mong kailangan gawin ng ONIC Philippines dito? Buy time na lang ba talaga?
Oh, eh, hindi na yata makapag-buy time. Kamuntik ka pa mamatay doon si Ryzen. Pero may iwan yata dito si Oheb.
Oh!
Hindi enough ang kanilang pantakas. Si Edward matadamay din yata. Pero nandito si Yue sa may gitna. Si Sui makakasecure dito ng turtle habang si Kram ang mahuhuli nila. Enough nga ba damage? Edward makakasecure ng kill.
one four one ang naging trade doon, pero may turtle muli ang Blacklist International. That's three turtles secured for the side of the agents.
Alam natin na maganda yung kill doon kay Oheb. Pero yung kapalit madami. It's gonna be the turtle. A kill onto Kram.
ONIC needs to find more kills dun kay Oheb para mapigilan yung uh, pag-advance ulit ng gold overall dito ni Oheb. But I don't think the Blacklist will allow that to happen. So siguro, kung ano, uh, kung mag-isip tayo ng comeback potential para dito sa ONIC, syempre yung mga pick-offs. At kailangan nila maging crafty.
Mm-hmm. Yeah, and uh, I think survival as well para kay Nets, hindi pwedeng mapitas ang gold lane, yung margin of error ng ONIC Philippines. Wait lang, Yue!
Oh, hahatakin sa ilalim ng tore. Pero yung nga lang, mamatay nga lang siya dito. Pero sa may gitna, si Edward na dito na rin ng Blacklist International. Mapipilitan na tumakas. Makikita pa nga dito ni Rene J si Nets. Pero makakatakas lang din naman. Ang bilis ng mga pangyayari. Akala natin ONIC ang mag-set up ng play. Pero sakit na dito. Ginamit na naman yung heavy spin.
Rene J naghahanap ng sunod na niya pwedeng jump again. Si Kramm yung nahanap pero napakagandang sidestep mula pero may taunt tas may Appraiser's Wrath. At dahil dyan, makakaisa din ang Blacklist International. Itutuloy nila ang pag-push at parang ganun lang. Parang nakalamang pa nga yung Blacklist at pinalibag pa yung isa.
Oo, nakasira na rin ang dalawang tore doon sa may middle lane at dumedire-diretso lang ang Blacklist ngayon. five K gold lead for this game.
Sa lahat ng mga nangyari na yon, surely nakakuha ng pagpitas kay Yue yung side ng ONIC. But remember, Faramis with a passive yun. So it doesn't really matter. Ang nangyari pa nga, habang ginugo nila yung mid lane, nakapag-push si Oheb dun sa may top lane ng solo. Tapos nakuha pa nila yung kill dun kay Kramm. All the while pushing the mid lane turret tier one at nakakuha pa sila ng bonus na isa. Napakaganda. Sa, in just one minute or two minutes, nakuha ng Blacklist ulit yung map control. And now, yung lead ng Blacklist, kahit five K lang to, you can consider this even more. Yung value ng lead na to, mas mataas pa.
Oo. With, with the power spikes as well coming in from Blacklist International, eh, talagang mararamdaman mo ang damage ni Oheb. And Lord might just be already secured for Blacklist. Ryzen with a heavy spin.
Grabe, ang dami na gamit ng mga skills. At makakasecure pa nga dito ng kill against Oheb. Meron pa nakuha na Lord.
Kramm!
At mukhang dedire-diretso na naman ang Blacklist International. Meron pa minion dito sa may bottom lane. Habang yung ONIC kailangan dumepensa ngayon.
Whew, seven K gold lead for the side of Blacklist. In ONIC Philippines, after a very stellar game number four, eh parang nahihirapan silang labanan ang mga agents ngayon.
Kailangan na kailangan talaga nila dito nga gumawa din ng play. Kaso parang ang hirap kasi kung titignan mo yung level, ang laki na ng agwat.
At sampung minuto pa lang ang larong ito. Level one Lord, nasa may bandang mid lane. Wolf, anong magandang depensa para dito sa ONIC Philippines?
Ah, yung wave clear hindi lang ganun kataas. Kanina nung level one, mataas wave clear Grock, pero kasi kailangan niyang lumapit. At pwede siya mapunish kung mag-clear sila dito.
Ito na nga yung sinasabi nating lalapit. Unti-unting mawawala ng buhay dito mga bang players ng ONIC. Kaya naman sa may middle lane, pwede makasira ng tore dito ang Blacklist.
Ryzen?
Ginamit na rin ang Nether Realm. Kailangan depensahan yung Lord. Yung bottom lane inhibitor turret sisirain na rin.
Buhay pa rin yung Lord. Itutuloy kaya ng Blacklist ang siege? Hindi na ata. Lilipat sila ng top lane. Mukhang kakalbuhin nila ang base ng ONIC Philippines.
Paliit na ng paliit Ang mapa ngayon ng ONIC at uh, ginamit na rin ang Retri para mapabagal dito ang mga players ng Blacklist International.
Ni-retry.
Pero pagharang, pero meron pagpasok. Ang sakit ng mga Gret!
Kram!
Gamit dun sa mga bola! Kaya patay dito si Kramm at yung Torres sa may top lane, masisira na rin. Merong uh, minion wave at nakikita na natin ngayon Blacklist International, pwede na diretsuhin pero kumakapit pa rin ang ONIC para dumepensa ngayon.
Siege Minion, sapat pa ito! Yung damage ay nandyan pa naman sa Blacklist. four v five scenario! Ubus na ba ang oras ng ONIC?
Ito na nga yata, oras naman yata ngayon ng Blacklist International. Hindi na aabot yung Netherrealm para mabuhay dito si Escalera. Tapos yung Blacklist, dediretso na ngayon. Meron pang minion wave para sa ONIC. Unti-unti na nating nararamdaman. Pero Ryzen mapapalayo dito yung mga minion wave. Pero Ryzen mamamatay na rin. At nakikita na natin yung bola. Mukhang mag-base lock na nga dito ang Blacklist. Pero hindi, Kramm! Patay na rin.
May isa pa, may isa pa.
Nakita niyo naman.
May isa pa, ito na yon!
Ito na, nakikita na natin tower lock. At para sa laban na to, mission accomplished! Blacklist International, buhay pa rin para sa kanilang playoffs run!
And this winning moment is brought to you by our official sponsor, F W D Life Insurance. Tuloy ang journey to M five ng Blacklist International. At nakikita natin ang selebrasyon ng mga agents.
Napakagandang draft. Napakagandang execution. It took five games. But Blacklist International deserved it all. At mag-move on na sila dito sa playoffs. Narinig natin ang crowd na sabihin na tapusin. At yun nga ang ginawa ni Sensui this time.
Grabe, sobrang uh, linis na naging performance. Kung sinabi natin game number one, malinis yung kanilang uh, pinakita. Parang yung uh, game number five ay naging replica ng kanilang performance doon sa naging game na yon. And even Oheb ay nag-focus na lang talaga sa pagpapataba. Tapos dumire-diretso na lang na tinapos ang laban.
And this is it. The sportsmanship from both squads. Both historic squads for the Philippine esports scene. At dito na nga na nagtatapos ang journey ng ONIC Philippines for Season twelve. Palakpakan pa rin natin ang Sonics. Palakpakan pa rin natin ang lahat ng kanilang pinakita for the entire regular season all the way to the playoffs. Magbabalik ang ONIC Philippines panigurado. Hindi man nila oras ngayon ay dadating din ang ONIC time.
Sensui, kayo ang nanalo, pero nakikita ko you have tears in your eyes. What's happening right now?
Siyempre ano po, matagal ko rin po sila nakasama. Ano. Masakit din po sa akin na ano, ako po yung naglaglag sa kanila. Pero yun lang po.
You did your job. You did very well. In a competition, there is somebody who will lose and there is somebody who will win. And for this round, Blacklist International will move forward. Sensui, you were amazing. Your instincts were there. Tatlo, sabi mo kasi marami kang ilalabas na heroes. Tatlo ang ipinakita mo ngayon. Gaano kahirap yung preparation papunta dito sa playoffs? At ano pa ba? Ilan pa ba yung mga heroes na maaasahan namin sa'yo?
Yung sa preparation po, ano, parang expected po kasi nil- namin na po na ano, ako po yung ita-target man ng kalaban. Kaya nag-isip po ako ng mga heroes na kaya ko po laruin, tas ano, idadagdag po sa, ano, sa hero pool ko po.
Speaking of na ita-target, nakita ko actually magkausap kayo, nagyakapan kayo ni, ni Boss A. Ano yung, ano yung nangyari doon? Ano yung conversation there kanina?
Ah, ayun nga lang po, wala po. Parang ano lang po ako, parang napa, napaluha po kasi ano, parang ngayon, dati po kasi kasama ko po sila sa ano eh. Naranasan ko na rin po malaglag ng first round, tas nung ano, nung nakita ko po ulit sila parang ano, parang bumalik po sa akin nung mga ano, nung magkakasama po kami. So po.
And later on, you will have a chance to talk to them as well. But